Mga kapatid, ito naman ang tinawag na lato or guso. Ito ay hindi pa naluto. Yan ang kulay niya. Mamaya, nag, nagpapakulo pa ako ng ano, ininit doon or pa, painit. Ito ilalagay ko doon sa pinapakulo, pinapakulo ang na tubig para doon siya maluluto. Ayan. Tapos ko na siyang nilinisan. Ayan, ito na. Malinis na ito siya. Ang sarap nito. It's my favorite. Ayan. Favorito ko itong kainin. Ayan. Please like, subscribe, and comment lang kayo guys. Thank you. Welcome to my YouTube channel.